Good morning, good afternoon, good evening. Muli bumabalik si Cruzader. Praise God at muli tayo ay magsisimula na naman sa ating activity sa pagbablog. Maraming maraming salamat. I miss you guys. At ito po yung aking latest na upload ngayon. At good news po sa inyo. Ako po ay, para sa akin pala, no? Ako ay nagsisimula ng magbabiyahe. <laughs> Ayoko pong sabihin kung ano pong agency ako, no, kasi hindi ko po in-advertise yun. But of course, sasabihin ko na lang mamaya. <laughs> Okay. So, naka-affiliate po ako sa InDrive, hindi po sa Grab. <laughs> At talagang almost ano na, ay, magto 2 weeks na po ako nagbabiyahe. At mabuti naman, maayos naman, hindi po nakakainip. Pagod talaga kung pagod. Talagang ito po yung sinasabi nating hanap buhay talaga gawa nung talagang maghapon ka sa kalsada. Pero depende naman po sa atin, ano. Bago pa lang lahat, ano, shout out muna sa lahat ng mga ka-team natin dyan. Of course, sa Team Mayor, I miss you guys. Talagang hindi na, wala na talaga akong time na mag-live. At syempre, iba po ang kalakaran dito sa Pilipinas, no? At pag hindi ka kumayod, talagang mauubos po yung pera mo <laughs> kahit gaano kalaking ipon po ninyo. Kaya napakabuti ng Panginoon kasi last year po nung nagbakasyon ako ay prepare po talaga niya yung para sa maging hanap buhay ko po. So this is it, no? Ito na. Update ko po kayo habang ako po ay nagbabiyahe mamaya. Kakadrop ko lang po dito. Actually, hindi ko po alam kung anong lugar po to. Ay, kung anong exactly yung vicinity. Pero nasa Paranaque po ako. Dito sa Better Living. Ayan, Better Living. So, pick up, pick up lang at i-shot-shot ko lang mamaya. Ako po ay muna mag-almusal. Dito po may nadaanan akong Sinigang Express 24 hours. So, time check tayo ngayon ay 8:30 ng umaga. So, i-video-video ko lang saglit ito. Then, yan na po. Spot-spot lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay at nakaantabay kay Cruzader. Alam ko, Marami pong nakaabang din dyan. So comment-comment lang kayo dyan sa baba kahit papaano naman ano, para mabasa ko po inyong mga comment. Okay, so bye-bye. So yun, marami pa dyan. So, pipilian na pagkain. So, dyan lang po ako kakain. Dyan po ako kakain sa Sinigang Express. Ayan. Okay. Yan guys, tanong lang tayo, baka restricted ba? So, humingi po tayo ng permiso na makuha na ng video yung kanilang restaurant. At napadaan lang ako dito gawa nung may hinatid lang din. So, okay naman. At ang favorite ko pong in-order, maaga pa kasi. Ito po yung in-order ko, tingnan niyo. Ayan po. Ayun. Malinis at very ano, relaxing guys. Pag pagod ka at may problema ka, pwede kang tumambay dito. Kumain ka ng kumain hanggang sa mawala yung problema mo. Ayan, mababait yung mga crew at masisipag din. Mabata pa naman, kaya okay lang. Natin isasali yung mga ano dyan. Yun. Kain tayo guys. Breakfast tayo, breakfast.
Mayor. Meron po akong nakatalong babae po, taga nagtitinda po siya ng prutas.
Hindi, wag na natin pag-usapan yon. Ang pag-usapan natin yung ikaw.
Opo.
Tatanungin kita, taga saan ka?
San Pedro, Laguna.
San Pedro, Laguna. Saang barangay?
Bayan-bayanan po.
Bayan-bayan.
Opo.
Anong pangalan ng kapitan nyo doon?
Sir, hindi ko kilala, sir.
Ay, hindi po pwede kung taga roon ka. Sige, tigil natin to kasi malamang baka masira lang yung ano mo at ang bayan ng San Pedro.
Malayo kasi ako dun, sir.
Huwag natin pag-usapan, alam ko na na hindi ka nagsasabi ng totoo dito.
Opo. Hindi, sir. Sir Mayor naman eh.
Ngayon, kung yung sa tingin mo na Totoo ang ginagawa mo, sige, tuloy mo lang yan.
Ayun, opo.
Kasi gusto kitang tulungan sa pamamagitan ng legal na paraan, hindi yung ganito.
Opo, opo.
No?
Opo.
Kasi bibigyan man kita ng 1,000, bigyan kita ng 10,000, walang mangyayari doon. Alam ko, pansamantala lang yan, magagamit mo pero hindi ko alam kung paano mo gamitin dahil hindi naman kita kilala. Pero pag lumapit ka doon at isa-shout out natin sila, mababiral sila.
Sir, magpapakilala na nga po ako sa'yo, sir, eh.
Kung talagang hindi sila
Babasahin niyo lang po. Ako po si Annalisa Galang po.
Hindi. Huwag mong iano sa akin yan. Alam ko na yung mga ganyan. Hindi na ako pumapatol sa ganun. Basta, alam ko na na kasi kung taga roon ka, alam, kilala mo dapat yung barangay kapitan, ha?
Opo.
Sige, magano ka, mag-ingat ka at ano man yung iyong adikain, tuloy mo lang yan.
Opo.
Hindi naman nagpapabaya ang Panginoon, lagi nandyan. Manalig ka lang, okay?
Opo, Sir Mayor.
So guys, nano lang to.
Tulungan niyo ako, Sir Mayor.